So dito nga mga lodi, habang namimili ng eyeglass na tag sa sampung piso, este tag sampung euro yung kasama ko, aw, binidyohan ko muna sila mga lodi.
Oh, grabe mura ka nagkuan.
Diez, diez. Diez euros.
Yes.
Diez euros.
Diez euros.
Ten euros, ten.
No five euro, no five euro.
¿Mm?
Itong kasama ko naman lodi, panay tawad ng tawad.
Te dejo por ocho. ¿Vale?
O cinco ang
Ocho.
Hangyo daw. May, may tawad daw pero ano?
cinco lagi ang
Ocho, ocho.
Otso. Pero pag gusto, pag gusto mo pang tumawad ulit, ano na?
Ocho también.
Dose.
Wala kay cinco diya.
Katagal man kasi ito makapili itong taga-Sibong kalbo na to ba?
Dawat ang siyang city eh. Kan mo ni.
Para mang namimili ng isda sa palengke itong kasama ko oy.
Ah, ya está.
Panay pili ng Ray-Ban, wala namang magbabago sa mukha na yan ba?
Este.
Tubang be? Oh, grabe.
Wala kay cinco be, paano tag cinco be?
Ninggwapo na kag mga one port ba?
Cinco no, ocho euros.
Ninggwapo kag one port.
Loy!
Napalito ng maloy ron.
Taga Papua New Guinea.
Kani delikado ni mura man tanag James Bond.
Pili ng pili tapos ang ending hindi naman pala talaga bibili. Ay nako, Mariusip Santa Sima.
Wala lagi na sa pagwapo-gwapo, gadepende na sa gasuot.
Ito yung porma ng kasama ko na nakakatakot pag masalubong mo na ikaw lang mag-isa ba?
No, no, esa para mí.
Baka manghablot ito ba?
Hindi sa no rin lang.
Esa, esa no es esa no.
Eh, be, naka cinco diya siya.
Na.
Esa las siete, ¿vale?
Tanawa ra lagi pili ng pili tapos sa akin man manghiram ng singko ba?
Wala kang twenty.
Tara na na may kuan si Irwin.
Tanawa ra lagi naglibog na ang kuta kung ano yung bibilhin ba?
Dere, Armani.
Mas okay na.
Armani man eh.
Armani nang usa?
Oh.
Oh.
Armani?
Sí.
Ayo, Armani lata. Huh? That is good. Oh.
Kana ka to usa lagi kana kana kana.
This one or this
Le do por quince. Ah, esa.
one?
Mas bueno ha?
Armani man ko. Mga sa kita tanaw sa ganun.
Oh, be? Wah, ninggwapo lagi kag mga one port.
Patay ito pa mura pa nag Spider-Man.
Pandagan niyo ba? Wala ko pandagan.
Wow naman!
Ayan, dito mag-share ko.
Wow! Wow!
Kung dili mag-shades.
Pang control.
Ahí está, diez, ¿vale?
Di angayan. Oh.
Grade three
Ana, jud kuha jud pangbayad.
Na, dos ni, dos ni ako ang duration.
Wa na.
Kuha jog pangbayad ay kumpiyansa kay kuhaon jud ang suod sa imong baga ng galingkod ron.
Kay ba daw kami? Basta.
Ang galingkod mga lodi, delikado kay mga lodi.
Pasensya na talaga kayo mga lodi at hindi ako sanay magsalita ng Tagalog ba, kaya haluan ko na lang ng Bisaya. Ay, Bisaya man tong mga kasama ko kasi.
Timani mo kuha.
Kayo na pong bahalang umintindi sa mga sinasabi nila mga lodi. Oy, kay iwan ko sa mga ito, ba't nagsasalita to ng Bisaya ba?
So green, green man yo.
Asa may green?
So hanggang dito na lang muna yung video natin mga lodi. Daghang salamat sa panonood. Thank you very much.